Yan, magandang hapon sa inyong lahat, mga kaloy, mga master. Another day, another video tayo mga kaloy. Ngayon mga kaloy, yung mga nakaraang araw may ginagawa akong mga French door, di ba? Three panels yun. Ito naman, meron tayong ginagawa na naman ngayon na French door pa rin, pero four panels na. So ito yung ginagawa natin ay yung hamba, tapos may fixed transom siya sa taas. Uh, apat na sliding, tapos mayroong fixed sa taas na apat din. Mataas yung ano eh, ano. Ito yung ginawa natin. Hindi ko na pinakita sa inyo yung symbol natin. Uh, ganun din naman mga sliding. Pero ang ginagamit natin dito ay traditional pa rin. So apat na panel yan. Meron pa itong hati-hati na hindi ganong maliit. Hindi katulad nung nakaraan na masyadong maliliit yung ginawa ko noon. Ngayon medyo malalaki yung French type na yan. Yung dati, na nakaraan, ginawa kong itong panel, ginawa kong tatlong hilira din yan. Ngayon isang hati na lang yan. Tapos mayroon na balagbag na ano. So ayun. Ah, ito yung ginagawa natin na uh, pinakahamba na to, na pinaka-fixed transom nga to ito. Sundan nyo lang yung ginagawa natin at least kahit papaano may. Kung may katanungan man kayo regarding sa mga ano nito, maaari lang po kayo mag- mag-text, mag-chat, mag-comment kung anong mga katanungan ng nais ninyo. So, ginagawa ko kasi dito mga kaloy, uh, para sa site hindi na tayo mag ano, lilalag, linalagyan ko na ito ng mga snap-on. So kakalasin ko na lang ito pagka dinala natin doon para hindi tayo magdala ng makina. I-rivets-rivets na lang natin, i-screw na lang. So kompleto na yan. Uh, pakita ko sa inyo pag na-assemble na hanggang sa pagbaklas na natin, ano? So bracket-bracket lang naman ito mga kaloy. Sa mga nakakaalam na dyan, ha, simple lang naman itong gawain na to. Ang sa atin lang ba yung sishare ko pa rin sa mga willing na manonood yan. Willing na matututo. Yung mga diskarte nga na ba mga kaaloy na pagdating natin sa site, uh, hindi na tayo mahirapan pagdating doon, hindi na tayo magkakalat. Kasi magdala pa tayo ng makina, magkakalat tayo doon kasi office, office yun eh. Ito yung sinukatan ko na nakaraan mga nung kasama ko si Missus Yun sa Vito Cruz ito, sa Vito Cruz.
Kanina lang din kasi nagpa-Gcash yung owner mga kaloy. Kaya ngayon lang din natin ito na-assemble kasi nung last time, nung nagsukat kami, eh wala mabilhan nun kasi mag-undas, di ba? So, nintay ko na. Ito yung mga patayo natin. Kita mo mga kaaloy. Kinabit ko na yung snap-on para pag ano nga natin doon, kalasin na lang, rivets na lang kalasin natin. Baka mabilis na pag nag mabilis na kapag uh, ganito sit up natin. Uh, yan. Diba? Yan lang yan. Oh, snap-on yan. Lagyan natin ng cover. So, pagdating natin doon, wala na talaga tayong puputulin, kundi mag rivets rivets na lang tayo. Or to mag-screw. Oh, ito kaloy, tag tag isa lang ang rivets natin dito kasi nga kalasin, kalasin pa natin to. Hindi kasi papasok sa elevator kasi ito mga kaloy pag dinala doon. Mahaba ito kapag ano. Yan. Yan. Ito yung pinaka-fixed transom niya. Yan. Lahat ng patayo ko may mga snap na yan, pati yung mga gilid niyan may mga snap na yan. Diskarting ano ba mga kaloy ba? Basta sure ball lang tayo sa sukat natin. Wala tayong problema dyan. Ang mahirap lang kasi nito mga kaloy, pag ganito, pagka once na magkamali tayo ng sukat, eh dami tayong babaklasin, di ba? Eh pag sure ball ka naman, ah, wala dahilan na magka-problema. Ayan. Diba? Pangatlo. Apat kasing panel ng mga kaloy, so apat din yung fix natin sa taas. Hindi equal to mga kaloy kasi fix yung kabila, mas maliit yung magkabilang fix dito konti sa magkabilang dulo. So itong nasa gitna dalawa, parehong sukat niyan. Pareho din yun sa magkabilang dulo. Ay, mali yung na rivets ko, sorry. Ito pala mga kaaloy yung rivets dapat. Ayan. Tag isang butas lang kasi sayang yung rivets eh. Eh kung itornilyo din naman natin, pwede pero matagal. Katagalan na kapag tornilyo gamitin. Mayroon namang ano sana, cordless ko na ano, maganda yung kaso nasira.
Sinira ni Master Maro, Master Panira. Ayan. Walang ingat sa gamit, nalaglag. <laughs> So, kailangan natin bumili uli. Wala pa tayong pambili. Ganyan lang kabilis yan mga kaloy, para lang tayong gumawa ng hagdanan. Yan. So, ayan. Ha, gagawin natin, isnapunan na natin lahat yan para wala nang hassle doon, di ba? Maya uli mga kaloy kasi may ngay pupus ko muna at maingay yung makina. Yan mga kaloy, kaltasan muna natin mga kaloy. Mga master. Uh, ito na yung mga snap po natin. Ganyan mga kaloy, pag nagkaltas, kapahalang. Maganda yung pattern natin mga kaloy kasi para saktong-sakto, walang awang.
Kabit na natin. Rivets lang natin to. Hmm. Ayan, ah. Uh, tayo. Snapon lang mga kaloy. Kailangan ng kailangan pantay, pantay na pantay yung pagkano natin ng snapon mga kaloy para di masagwa, tubukan. Kailangan lapat na lapat. Yan mga kaloy. Ah, asilip ko lang sa inyo. Yan, yung mga ganyang dugtungan mga kaloy, kailangan fit na fit yan. So walang awang, di ba? So yun, ipakita yung ano, yung patayo niya. Yan, ito yung patayo, may isnapon na rin yan mga kaloy. Oh, diba? So, wala na talaga tayong isnapon yan pagdating doon. Ganyan yung technique mga kaloy kapag ka nag-assemble ako ng mga sliding na may transome. Ano? Tapos ng project san?
Ito, hinuli ko na.
Okay.
Ano pa rin?
Lagay mo dyan.
Sino ka ito?
Yan, oh. Yan, yan. Ah.
May kontrata ko.
Tapos yung kontrata. <laughs> Yan. Yan. So ito yung ipapattern natin sa dulo mga kaloy. Kailangan pattern natin yan. Kasi yun yung nakakabit doon. Ito yung sa gilid. So hindi na natin siya symbol doon na symbol yan.
Ano, yung ano na, yung sa dito.
Baliktad. Kabila, kabila, kabila na naman tayo. Haba kasi ito mga kaloy. Ang ano rin nito, ang lapad nito nasa one hundred four ang lapad. Tapos ang height nito ay one hundred seven. Uy, uy! Ingay na naman yung alaga ko mga kaloy. Papansin. Yan. So putol-putulin muna natin video mga kaloy kasi mamaya lagyan pa natin cover yan. Hanggang sa pagkalas natin. Ayun mga kaloy, uh, umulan na. Maulan na, maulan. Wala, lakas. So, ayun, eh, ganito lang ko mga kaloy. Ah, pagkano nito, siguro sa ibang araw, mag-update ako diyan sa paglalagay uli ng mga French type natin. Maulan. So, tapusin na lang ito pag isnapon. Ganito naman, ganito lang naman mga kaloy yung mga isnapon yan. Kukubiran na lang natin yan. So, ilang piraso na lang din ito. Tapos kakalasin uli yan. Diba? Uh, mamaya-maya, pag itabi ko lang yung ano natin. Tapos, pagka wala ng ulan, tutuloy natin. Ayan mga kaloy, ah, tapos na natin pag snapon yan. Dismantle na natin para maitali na natin. Dismantle natin pati cover para pag-isahin na natin pagka-deliver na. Diba? Yan, okay na yan. Tapos na yan, mga cover na yan, no? Oh. Yan, plito na yan, may cover na yan. So, tatanggalin na natin to. Yan, ganyan lang pagtanggal ito mga kaloy. Medyo masikip to. Maganda yung medyo masikip na snap-on. So, pupukin natin ng screwdriver. Madali lang naman to. Ayan, di ba? Kunin natin yung ano. Ayan. Para pagdating doon na salpak-salpak na lang yan. Ayan. Diba? Ayan.
Maganda sana ito mga kaloy kung kakasya sa elevator, pwede namang ikarga ito sa ano na sasakyan. Iba kung malaki yung sasakyan natin. Eh kaso L three lang yung sasakyan ko. Di kasya ito. So kailangan talaga siyang kalasin. Yung rivets lang naman natin mga kaloy, yung tanggalin natin. Meron pa dito, cover. Yan lang. So ito hindi na tanggalin to kasi naka ano na eh, sasakyan, no? Hindi na tatanggalin yan. Ito lang kasi kaya kaya nga nilalabas ko yung bracket, uh, rivets para madali siyang tanggalin. Kasi kung ipailalim natin yung rivets dito sa ano, eh, tanggalin pa natin yung snap-on. So ito hindi natin kailangan tanggalin yung snap-on. Pero tago yung mga rivets nito mga kaloy kasi pag nilagay natin yung cover, o, nasa gitna yung ano, dalawang rivet. Hindi pwedeng sa tubular dito tayo mag-rivet sa tubular. Kailangan sa loob ng snap-on pa rin. Para malinis yung trabaho natin. Yan. Ganun lang kadali mga kaloy, ba? Hmm. Ayun. So, kalas na. So, itatali na ito sama yung patayo niya. Diba? Ayun, para may idea lang kayo mga kaloy sa mga gustong magkakuha ng diskarte kung paano tayo mag-assemble ng mga fix na kasama na yung snap-on, tapos yung madali siyang i-dismantle, di ba? Ayan, naka-dismantle pero yung snap-on nandiyan pa rin siya. Ayan, ganoon ang ano, ganoon ang paraan sa ano paggagawa. So yan, hanggang dito naman tong video ng mga kaloy. Uh, sana panoorin niyo hanggang dulo. At bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe at pa-like and share na din para updated ka sa susunod pa nating mga video, no? Mga kaloy, so ito na lang mga kaloy. Bye-bye sa inyong lahat dyan and God bless us all.